Punta kami ng Ipag. Nangunguha kami ng dabong. Dabong, fresh dabong. Morning pa lang. Alas 7 ng umaga. Alas 7 pa lang ba? Diyan kinukuha yung dabong. Basa-basa yung ano kay hamog-hamog. Tingnan natin. Ang daming niyog dito eh. Yan, kita niyo yung mga niyog. Kita niyo yan? Hindi amin yan. Dito kami nagbalsa nakaraan, te. Doon oh, dati may bayabas. Diyan din ako nalaglag sa bayabas. Kaso wala na yung bayabas dyan. Tinanggal na. Tapos may ano rin dyan eh, balon. Tapos alam mo ba, dati nakatira. Wala pa dyan bahay. Tapos, ay may bahay dyan pero di kami tumitira dyan. Doon kami nakatira. Ang gagawin namin yung ano ng niyog. Yung yan, yung kulay, hindi yung kulay green na, yung patay na, yung brown. I-ano namin yan, tapos sisindihan namin. Ayun yung magiging ilaw namin. Pupunta kami dito para manood ng TV. Walang TV doon eh. Dito kinukuha yung dabong. Ito, ay, oh, meron pa nga yung ano, oh, santol. Kalaba. Andito na naman si Sammy. Diyan siya kasi kinakain niya yung damo. Tapos mamaya, pag mainit na, ilalagay siya dun sa ano, ito, tunaan. Hindi siya ma-dehydrate. Yan, pako pala. Yan oh, yung kulay green na ano.
Mamaya.
Dahon-dahon. Ito oh. Te. Yan oh, pako. Wow. Ito, mag-ingat ka dito, te, kasi ano to, diat. Nang susugat yan. Wala dito ahas. May ahas yung mga hindi dinadaanan. Pag biglang lumutang, takbo. Hindi nagkakaroon ng ahas. <laughs> Hindi nagkakaroon ng ahas sa daanan. Dalian mo. Mahina yung... <laughs> Aray ko. Ay, kasama namin. Aray ko. May buko. Papasok kami sa Lagusan ng Encantadia dahil pupuntahan namin si Pirena. Yun, niyog. Ay, sira. Yung taga sa ilog.
Kita ng ilog.
Sa patay ako ni Nini nitong tsinelas niya.
Ay, tignan niyo, may ilog.
Aray ko.
Hala, tingnan mo yung ilog nila.
Oh, di ba ang linaw ng ilog?
Oh my God.
Nangingisda din kami dito. Char.
Ganito yung ginagawa namin ni Papa na maliit eh.
May tae.
Ay, may ganun.
Yan, wow. Grabe.
Hala, tingnan mo, puno yung ano pa ako.
Ba't di mo inano, hugas?
Doon tayo.
Doon ka, maghugas ka, tapos dito ka daan sa ano.
Saan? Okay na?
Huwag na. Kaya baka maano ko dyan. Dulas-dulas. Ano to? Slam. May nag-iinuman pa dito ah. Ay. <laughs> Oo.
Kanino mais to?
Ha?
Kanino mais? Doon tayo daan.
Te, ayan yung kangga. Patanam yan. Kangga.
200?
Nasira yata eh. Pinaliktad.
20K?
<laughs> Yung matatakutin ka na nga, ulyanin ka pa. Si Sammy mangunguha na ng dabong. Fresh dabong. Wala na yung dabong.
Ganda ng panahon. Ha? Doon sa unahan may mangga. May mangga pa ba, Me? Tapos Cateel River na. Yung malaking...
Ay, ano yung gumagalaw?
Ano? Ano yan? Yung...
Wala pa rin yun.
At tingnan mo, maliit na buko lang. Kayang-kayang akyatin. Ayun din. Manguha tayo ng pako. Kalabaw. Nagtutuna siya. Morning pa lang. Ganda. Payapa lang ng kalangitan. Tapos hindi maulan dito. Malawak siya eh. Kami dati dito. Dito kami nag-aano. Ay na ako. Ko, ito yung pako. Para bulaklak.
Umuwi po ako ng Davao para lang mamako. Wala pong pako sa Manila.
Meron pako doon, kaso bihira. Pangit na kasi.
Thank you for giving me this flower. Akin po lahat to. Itong hawak kong pako.
<laughs> Yung pako lang po sa kanya.
Nakikita niyo po ba lahat yan? Ito po, nakikita niyo po lahat to. Akin po ito. <laughs> Hindi po yan. Bakit mo binigyan? Ito lang akin. Ayan ang kangga.
Oo. Kalabaw. Hindi ko makakasakay. Nakakawawa naman yung kalabaw kung sasakay kang bigat mo. <laughs> Kaso walang kalabaw. Huwag kang umupo, baka magaya ka. Magaya ka kay ate ano. Ano ba yun dun? Ganito yung bukid. Kami nakatira dati, te, oh. Yan, dyan, yung puno na yan. Dati nakatira doon. Doon kami dadaan. Yung aso, siya yung tour guide namin. Yung bahay namin. Tapos, ay, tapos, <laughs> maraming manok doon dati si Papa. Aray ko. Eto. Tapos dito sa baba, nagkaroon din kami ng bahay dyan. Di ba? Yung bahay dito, mabilis lang gawin. Kasi maraming kahoy. Parang kubo-kubo lang, oh. Makakagawa ka na.
Ano to, tao-tao lang gumagawa?
Oo. Diyos me, dalawang tao lang pwede ka na, magkaroon ka na ng bahay.
Pupunta ka lang dito sa bukid, may niyog ka na.
O, di ba? Yung niyog sa Maynila, 25 pesos dito.
Pumasok kaming walang dala, paglabas po namin, marami na kami dala. Thank you. Thank you po sa nature.
Ayan yung itsura ng dabong. Aray ko. Oh, apat.
Wow!
Oh, maliliit lang. Malaki na siya. Mapayat nga lang. Babalatan na natin.
Itsura ng dabong.
Ganyan magbalat.
Wala na ba?
Nandun sana sa kabila.
Ayun, oh. Ang dami ng dabong dito. Kita niyo yun, oh. Ganyan dito sa probinsya. Tanim-tanim ka lang. Tapos, mabubuhay ka na.